Ah, Mami, magandang araw po.
Uy! Buti napapasyal ka.
Ah, andito po ba si Eden?
Kawaan ka ng Diyos. Nandiyan dyan.
Tsaka,
Then, alam ba niya dadating ka?
opo Mami, tsaka nag-chat na po ako sa kanya kanina, kaso hindi po nag-reply.
Oh, sige. Oh, Eden?
Mami, bakit?
Anak, halika. May bisita ka.
Ah, Eden, para sa'yo nga pala. Flowers.
Flowers? Tapos plastic? Kasing plastic mo?
Uy, anak, huwag ka namang ganyan.
Eh, Mami, ilang beses ko na yung binasted kasi hindi ko siya gusto. May iba akong mahal.
Uy, talagang gusto ka niya. Kita mo, ilang beses mo na palang binasig, balik pa ng balik.
Eh, parang hindi makaintindi. Ano ka ba?
Hindi yun sa hindi makaintindi. Talagang mahal ka lang siguro ng tao. Ang layo ng pinanggalingan, oh.
Ah, Eden, pasensya ka na kung ulit-ulit akong lumalapit sa'yo.
Tanggapin mo na yan.
Mami, ano ba? Huwag mo akong i-force dyan. Kakainis naman, oh.
Baka naman pwede mo akong bigyan kahit isang pagkakataon, no?
Ayoko. Hindi ka ba nahihiya? Harap-harapan kitang binabasted dito sa harap ng nanay ko.
Uy, grabe ka naman, anak. Huwag naman ganyan. Mag-usap kayo ng maayos.
Wala nang pag-uusapan, Mami. Umalis ka na. Alis!
Ah, balikan na lang sa ibang araw, anak. Baka medyo mainit lang ang ulo, ha?
Ah, sige po, Mami. Eden, mauna na lang po ako.
O siya, anak, iingat ka pa uwi, ha?
Babalik na lang po ako bukas.
Huwag ka nang bumalik. Kakainis to.
Ah, Mami, para sa'yo na lang po.
Siya, salamat. Ingat ka, ha? Ingat ka pa uwi. Anak, ba't naman ganun?
Mami, ano ba? Hindi ko yung gusto, no?
Next time, huwag kang ganun sa tao. Ang layo-layo ng pinanggalingan nun. Di ka ba nahihiya?
May paparating akong isang manliligaw. Yun, ipapakilala kita.
Nako, sino naman yan? Gusto ko na nga yun eh. Okay na yun.
Ay. Renz, dito ka.
Magandang araw po, tita.
Oh.
Ako nga po pala si Renz, manliligaw ni Eden.
Siya yung sinasabi ko, Mami, na isang manliligaw ko.
Taga saan ka naman?
Taga Cavite po ako, tita.
Mm.
Actually, napaka-smooth nga lang po ng biyahe kasi nakakotse po ako, dala ko po yung sasakyan ko. Buti nga po, hindi masyadong traffic ngayon eh.
Mm.
At matagal ko na rin po talagang nililigawan si Eden kasi nga po, parang bagay po kami ng anak niya, di ba? At parang ramdam na ramdam ko po kapag magkausap kami sa telepono na gusto niya rin ako.
Ano naman work mo?
Isa lang naman po akong manager sa isang call center company po.
So, nakakasiguro kang kaya mong buhayin tong anak ko?
Malaki naman po yung sahod ko at sapat naman po talaga, tita.
Ah, Mami, ano ba yung mga tanong mo? Masyado naman personal. Pero, di ba, mas lamang siya kaysa dun sa isang nanliligaw sa akin. Hindi nga lang yun pangit, mahirap pa. Ito, pogi na, mayaman pa.
O siya na, Mami. May date pa kami eh. May reservation kami. Baka malate kami.
Tara.
Kaloka. Kawawa ang bulaklak.
Babe, mabuti na lang naisipan natin pumunta dito sa hotel.
Mm.
Kasi naboboard na ako sa bahay. Tsaka nakakairita. Yung isa kong manliligaw, punta ng punta doon halos araw-araw, kahit ilang beses ko nang binasted.
Oh, alam ko naman kasi dito ka mag-e-enjoy, di ba, babe? Kaya nga lagi kitang gustong kausap at dalhin dito eh.
Oo naman. <laughs> Kaya nga.
Sino ba yung manliligaw mo? Parang lagi mo na lang sa akin nababanggit na lagi akong may kasama manligaw. Eh bakit di mo na lang basta din at ako na lang yung sagutin mo?
Alam mo, binasted ko na yun. Sinabi ko na may iba na akong mahal. At isa pa, alam kong hindi ko talaga siya magugustuhan kahit anong effort gawin niya.
Mm.
By the way, speaking of naboboard na ako sa bahay, bakit hindi mo ko tulungang makapasok sa work mo?
Mm-hmm.
Eh, ilang years na akong walang trabaho.
Oo nga no. Oo nga, good idea. Tamang-tama kasi, alam mo babe, since syempre, alam mo naman yung babe mo, magaling, di ba?
<laughs>
Manager. So, meron akong marami, marami akong kakilala sa HR na pwedeng-pwede kang tulungan para makapasok sa isang posisyon na, ano bang gusto mo? Marami kasing hiring ngayon eh. Maraming opening sa department namin.
Doesn't matter, basta may trabaho ako. At saka magkasama tayo sa isang company.
Tamang-tama, babe. Sabi ko nga, di ba, marami akong kakilala sa HR. Pero, mas malakas tayo dahil yung boss ko. Yung boss ko mismo, ah. Siya yung may mga tauhan dun sa HR na talagang kaya kang ipasok. Ipapakilala kita dyan sa boss ko na yan.
So, ibig mong sabihin, close kayo ng boss mo?
Mabait yun. Sobra. Mm.
Ay, gusto ko yan. Mapapadali talaga ako magkaroon ng trabaho. <laughs> Thank you.
Mabuti. Always welcome, babe.
<laughs>
Ano, babe? Round 2 tayo?
Sige.
<laughs> Sir? Sir, good morning po. Sir. Sir. Kasama ko na nga po pala yung bago nating aplikante. HR po kasi natin, di ba, naghahanap ng bagong agent yata or di ko alam kung anong position yung available sa department pero ito po yung applicant natin na...
Enough! So siya pala yung sinasabi mo mag-a-apply dito sa company ko.
Opo. Bakit? May problema po ba?
Teka lang. Babe,
Bakit, babe?
siya yung sinasabi ko sa'yo naliligaw sa akin na binasted ko ilang beses.
Ano? Eh, paano siya? Eh, boss ko yan. Siya yung sinasabi ko sa'yo, manager ko, natutulungan tayo. Mabait yan. Di ba, kinukwento ko yun sa'yo lagi. Lagi kami nalabas yan, kaya nga...
So, mag-a-apply ka dito. Tingin mo ba qualified ka sa posisyon na hinahanap ng company ko?
Eh, sir, hindi ko naman po alam na ganito ka kayaman, may sarili kang company. Tsaka, nagpatulong lang naman ako kay Renz na makahanap ng trabaho, na ipasok ako dito.
Hindi ka makapaniwala. Kasi akala mo, mahirap lang ako. Alam mo, Miss Eden, kilalang kilala kita. At kilalang kilala ko yung buong pagkatao mo. Tingin mo ba, qualified ka sa company na in-applyan mo?
Babe, I think at this time, si boss is my point. Yung company kasi namin is naghahanap kami na may pleasing personality at kayang makipag-communicate sa mga customers namin ng may quality at maayos talaga. At bukod sa boss ko siya, matalik ko siyang kaibigan at talagang kilala ko at napakabuti ng tao.
Alam mo, Miss Eden, sinayang mo lahat. Masyado ka kasing mapanghusga eh. Mapanglait.
Eh, sorry na po. Hindi ko naman alam. At saka, Renz, ba't hindi mo naman sinabi yung pangalan ng boss mo slash best friend mo? Nang malaman ko naman sana, no?
Alam mo, masyado nang mahaba tong usapan na to. Ang mas mabuti pa, umalis ka na dito. Kasi hinding-hindi kita matatanggap dito sa company ko.
Pero po, iba,
Umalis ka na, pasensya ka na, di kita kaya matulungan. Sige na.